Nasa Pilipinas po ang Pangulo ng Timor-Leste para sa isang state visit.
Kabilang daw sa natalakay nila Pangulong Bongbong Marcos ang usapin kaugnay sa West Philippine Sea. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Nagpulong sina Pangulong Bongbong Marcos at Timor-Leste President Jose Ramos Horta sa Malacañang ngayong araw. Sinalubong ng Pangulo at ilang miyembro ng gabinete si President Ramos Horta sa Malacañang kaninang umaga. Nasa bansa ang presidente ng Timor-Leste para sa apat na araw na state visit. Sa joint press statement, nagpasalamat si P B B M sa mga mungkahi ni Ramos Horta pagdating sa pagharap ng bansa sa usapin ng West Philippine Sea.
That beyond uh, the uh, formalities of these exchanges, uh, the uh, President Horta and I had a very productive and uh, interesting discussion on uh, the mechanisms and the modalities uh, that uh, we, with the experience of, the, of His Excellency in international affairs, uh, the many suggestions and mechanisms that he brought to light, Uh, that can be of use to the Philippines when it comes to the challenges that we are presently facing in the issues that are regard, regarding the South China Sea, or as we refer to it, the West Philippine Sea.
Kinilala din ng Pangulo ang suporta ng Timor-Leste sa Pilipinas sa pagtataguyod ng rules-based international law at pagsunod sa UNCLOS. Napag-usapan naman ng dalawang bansa na magkaroon ng kasunduan sa pagtitiyak ng kaligtasan at kapakanan ng mga manggagawa, pagpapalakas sa educational cooperation at posibilidad ng pagkakaroon ng direct flight pa Timor-Leste at vice versa. Nagpasalamat naman si Ramos Horta sa suporta ng Pilipinas para sa hangaring maging ASEAN member ang Timor-Leste.
I thank you for the uh, very gracious invitation that you have just extended to me to visit your country. And uh, we would certainly want to uh, do that to, uh, as I said, uh, continue to expand uh, the relations between Timor-Leste and the Philippines.
Sa naunang bilateral meeting, inimbitahan din ni Ramos Horta si P B B M na bumisita sa kanilang bansa. Hindi ito ang unang beses na nagkita ang dalawang lider dahil una na silang nagkausap sa sidelines ng forty-second ASEAN Summit sa Indonesia noong Mayo. Tinawag din ni Marcos na kaibigan ng bansa si Ramos Horta.
Today, uh, we will adopt him as uh, an honorary Filipino. Today, <laughs>
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.